Ayan. Um, ano, Cha? Ah.
Okay, kanya-kanyang
Pangalanan ko yung ano mo, ha. Oh, Waki. Cha, dali. Amin.
Ano yan? Doon na!
Hindi, paakyat ito. Dali. Baba na dyan para mabilis na.
Hmm, bitbitin pa ito.
Hindi, alagyan natin ng tubig yan. Ano pangalan mo?
Tara, habang naglalakad.
Ah, ano pangalan mo, Mibrik?
Habang naglalakad na, tara.
Ay, alagyan nyo ng tubig. Ay, iwanan na yung lagayan dito.
Ah, ano ang kwan dapat mo?
Oh, challenge to.
Ah.
Alagyan ng tubig. Kung sino yung uh, pinakamataas sa tubig, may one hundred pesos pagdating sa taas, Mibrik.
Ah, ayos ah.
Para, yan ang tubig yung dinadala yung container.
Oh my God.
Oh.
Ay, si, si ano? La, pangalanin si ano?
Oh, ate, oh, ang sulat kay ano.
Pangalanin si...
Hindi ako kadala niyan.
Oh, para walang gaano. Wait, anong ano pangalan mo?
Mak, ano?
Oh, Lance.
Dito ka na.
Ah, iwanan natin yung container.
Doon na, pag akyat.
Oo, oh, mamaya, Lance yan, oo. Oh, Kasi hindi yan natu...
Hindi kaya, wala kaya mag, ano ng van?
Oh, Baki,
Mak?
Yung mga tao dyan.
Be, wag dyan, be.
lagyan mo ng tubig. Alaysa.
Ah, saan ng tao?
May mga sumbong yun.
Ah, ate ah.
Tiya, lagi na tiya.
Alaysa.
May ano siguro mag ano.
Uy.
May motor na.
Kailangan pantay-pantay. Meron ka na. Sino pa ang wala? Ako pala.
Ako tal. Ako tal ma.
Baka may mag, may magsalbahe mak dyan.
Ay. Akin na, Mac, yung ano, baso.
Sa'yo to, ayaw may pasok.
Hindi na yan.
Sino pa? Ay, ikaw, wala ka pa, Ashley. Ah, okay. Oh, lagyan na rin yung tubig.
Ano ba ito?
Kailangan pantay-pantay.
Ang gagawin?
Kung sino yung ano ha, kasi may part niya na madulas or what, kailangan puno pa rin. Kung sino yung puno, pinakapuno sa taas, sa, ang sa taas, one hundred pesos yung ano, Ashley.
I did not sign up for this.
O, lagyan na ninyo, kailangan pantay-pantay.
Tabi kayo, tabi.
O, Waki. O, Mac, pasama ka rin. O, sandali ah. Para iwanan yan.
Wow, mag-hiking naka
O, Mac. Uy, lagyan na ninyo ng tubig. Kayo nagmamadali, tapos hindi kayo maglagay ng ano.
May
Oo,
Pantay-pantay ha.
bit-bit Go na.
Ng tubig. Ah, iwanan kasi natin yan.
kayo.
Ito, ah, iwan dito.
Hindi. Yung container. Ayan. Kung sino ang makarating sa taas na puno pa yung ano, baso ng tubig. Kasi may chance na madulas <laughs> or mauhaw sila. Ayan. Ang price, one hundred pesos. So, tara! Tara na!
one thousand pesos?
one hundred pesos. Kasi magpapalaro pa ako sa taas. Puna nga niya agad. <laughs> Natapon na agad yung sa akin dala. So, ayan. Tara, akit kami ng bundok. So, pwede kayo. Pa oh, <laughs> si, si Maverick, sinisafe niya yung ano. Baka kakabidyo ko. Ako madulas. Ayan na nga. Natatapon na yung dala kong tubig. <laughs> So, ayan ang challenge.
So, ito yung challenge. Akit kami ng bundok. <laughs> Napuno yung <laughs> tubig yung baso, bawat isa sa amin. So, kung sino ang, wait, baka ako ang madulas. Kung sino ang makarating sa taas na pinakamaraming laman na tubig yung baso namin, um, bigyan ng one hundred pesos. <laughs> O, diba? Ayan. So, yung mga kasama ko, andun pa. And, pwedeng inumin na rin nila yung tubig kapag nauhaw na sila.
Limandaan dito.
<laughs> So, ayun, sa akin, ang dami na nababawas kasi natatapon. <laughs> Una. Ayan. So, yan ang dadaanan namin.
Wala, see the way.
Sige, Ashley. Mauna kayo.
Ang pangit ng buhangin, nakadulas.
Kasi, baka ako ang magdaus-us nito.
Sobrang pino.
<laughs>
Sus, madre.
Ayan, napapasusmadre yung kasunod ko.
Kung alam ko lang ang ni Katarik, <laughs> hindi na ako naki, ano, ay, nako, aking tubig.
Naki...
Ang pa naman yung...
Bago may patubig pa naman yan, ay! Ay!
Ay, sabi ko na, lagi may nadudulas dito.
Bakit yung mga laglag ako gumulong sa
<laughs> Lagi pong may nadudulas dito. Ayan. So, ito yun yung view namin. Wala pa kami sa taas.
Parang hindi
Pero ang ganda dito, ate.
Masakit.
Tingnan mo.
Masakit na sa tuhod na. <laughs>
<laughs> Aray! Ay!
Ba? Uy, madulas, Ning.
O kaya nga, ate, alagaan mo yung tubig mo.
Tubig talaga alagaan, ano.
Aray ko. Ayan o, ang ganda na, oh. Baka ako naman malaglag din eh. Ba't ba si Ami ate nag-t-shirt lang at nagsapatos?
Parang ayaw ko na. <laughs> Katakot.
So, ayan, ang dami na nabawas sa tubig sa aking baso. At yung kay Amay, ininom na po niya. <laughs> Nauhaw na siya. <laughs> Yung kay Amay, yung mga kasama ko, <laughs> hindi makaakyat dahil sa tubig na dala. <laughs> Ate! <laughs> Amay! Amay! Amay, tingni! Amay! Tingni!
Ay, nakatakot. Ayoko na.
Hindi ate! Kaya!
Uy, alalayan ako. Uy, nakatakot pala ito, Ning.
Yan. Hindi ate. Ayan o, eto ang view namin. <coughs> Ang ganda. Mababa lang to. Pinuntahan namin. Pero dahil sa may challenge nga na kailangan alagaan yung dala namin tubig dahil uh, madulas yung yung lupa na ano. Tapos ayan oh, <laughs> hindi ko alam kung senior citizen yung kasama namin. <laughs> Amay! Amay! May kapalit ka na.
Ay!
<laughs> Dati sinabi yung ano.
Ay, nakatakot!
Tingin sa likod. Diretso lang ang tingin. Kaya mo yan? Ah.
Kaya mo
Mm.
Ang parusa mo!
Wala na. Pinap.
Nga ni pa kita Abigail, eh, di ma-video nga eh.
Akin oh, tatlo eh. Ano yan?
So, ayan. Sino ang pinakamaraming tubig pagdating sa taas?
Ay, may picture daw ako.
Ayan. Maverick. Wow! Ang dami. Mukhang inalagaan niya talaga ng so. Ashley, patingin sa'yo. Ah, may bawas. Ah, ano, Cha, Cha sa'yo. Ah, wala.
Diba?
Ininom na. Amay sa'yo.
Nainom.
Ba't nagkakain ka na? <laughs> Ayun, nainom na ni Amay.
Wala na.
Napagod na rin siya. Sa'yo, Mac.
Ah, tatlo.
Oh, wala. Ang daya. <laughs> Ah, ah, wala.
Tatlo yan, ha?
Sa akin, ayan, natapon-tapon. Sa'yo, Alaysa, nasaan? Wala, okay. So, ang winner ay si, ano, awaki, awaki daw, Ashley.
O, tara na doon. Yan o, yan o.
Ang winner, ayan o, ang winner ay si Maverick. O, charan. Wow, one hundred. Ayos ah. <laughs> Yan. So, siya yung nakaipon ng maraming tubig. <laughs> Uy, si ate nasa ibang planeta pa. <laughs> Si ate.
Kaya, kaya pa.
Ate! Nasa ibang planeta ka. Hindi, hindi, may aano ko sa iyo. Harap mo na di. Stop ka muna. Ano ba yun? Ang...
No, I'm private.
Oh. Ah, ikaw, Alaysa, Alaysa, Alaysa. I'm here. Oh. Hulaan mo to ilalagay ko ha kung anong word tapos one hundred pesos yung price.
Aray ko, ah.
<laughs> Tama. Very good.
<laughs> Akala mo.
Oh. So, ayan, nanalo si Alaysa. Tara.
Eh.
Baka, baka ako ang madulas.
Uy, Cha, pag nagdiretso ka dyan.
Overtake ka pa, ha?
Nag-overtake pa ay.